Mga nangingisda pala yan, yung mga bangka na yan.
Saan? Yung kay Riley. Sunburn. Sunburn. Sunburn.
Ha? Hilain kita?
Makati lang.
Tara.
Makati lang, no? Hindi. Hindi lang. Kasi lilit pa lang ako.
O, hindi siya mainit kasi mahangin. Hindi mo mararamdaman yung init.
Dili ko po magawa niya.
Pantabangan Hanging Bridge. Pumunta kami ulit dito guys. May binalikan kami. Ang nangyari, nakarating na kami sa <laughs> bumalik kami ulit, no? <laughs> Oh, doon sa taas kasi maganda doon. Maganda yung view doon. Hindi naman pala mainit kasi mahangin eh. Ay, lakas ng hangin. <laughs> Lord, ay. Yan, guys. Ay. Ay. Matagal na yung samahan. <laughs> Oo. Umuugas-ugas ang tulay. <laughs> Yan, oh, ang ganda.
Bigay ng ano, sponsor sa cake.
<laughs>
Ng cake. Kaya bumalik talaga kami dito para candle.
Para mag-blow, syempre.
Para hindi pa yung natunaw.
Oo. Kahit tunaw, basta <laughs> Oo.
Ito na, basta mablo.
Maganda yung view doon sa taas. Doon tayo. Oo.
Yung isa namin nadala na dito yung sa
<laughs> Iniwanan na kami.
Iniwanan na kami.
Ayan guys, ano na ngayon yung video, malinaw na kasi ano oh, tirik na yung araw. Oo. Saka hindi mo ano maramdam yan yung init kasi ano, mahangin.
Ano yung feeling mo? Masaya ka naman.
Yes, masaya sa birthday. Sa birthday ko ngayon dahil hindi ko man kasama yung pamilya ko at anak ko, asawa ko.
Ang ganda. Sila naman yung kasama niya mag celebrate ng birthday.
Oo. Birthday.
So, akit ka na dun sa taas at kami ay mayroong ano pa candle blow sa iyo.
Okay, let's go upstairs.
Ayan.
Ay, ang cake daw, nandito na sa taas at kanina pa.
Nauna na yung cake guys, hindi na nakapag-antay na nainip.
Oo.
<laughs>
Yan.
Oh, di ba? Wow, ang ganda. Woo! Ngayon lang maano yung view guys kasi maano na yung tirik yung araw. Ayan, nandito na kami sa taas guys. Ito yung view ng ano, view deck ng, ay wow!
Happy birthday. Edwin, ano mo yung cake?
To you.
Ayan.
Birthday to you.
Ay, sandali.
Wow!
Itakip mo lang yan, te.
Sakit mo lang.
Ah, itakip.
Ayan mo na kasi yung hangin.
Ah, okay. Iano mo yung cake, be?
Okay, ready. Kanta muna tayo. Happy
Happy
Yan.
birthday
birthday to
<laughs>
To you.
you. Happy birthday to you.
Happy birthday to Happy
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Ano ba?
Happy birthday to you. Yes.
Okay.
Wish mo na, wish mo na.
Ang wish ko ngayon ay have a good life and happy family and happy good adventure family.
A lot more adventure.
Yes. A
adventure.
Lot more adventure.
lot of more adventure. Ayan na, yung hangin.
Yan.
So, kung na lang.
Wala, sige, blow na yan. Kahit <laughs> yay!
Yan.
Yay! Clap, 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 clap.
Thank you everyone. And thank you mga vloggers family. Yan. Ito cake ko yan.
Yan, wow.
Yan. <laughs> So, yan ang cake ko.
O, di ba? Dito siya
So guys, dito tayo nag-celebrate ng birthday niya sa
Ready.
sama.
Pantabangan View Deck.
Yan.
Ayan, oh.
Yan. So, thank you Rose Muslim sa cake.
Wow! Ang ganda! <laughs>
Ayan, ang cute kasi Rose, no? So, yung pangalan ko kasi Rose Harbison.
Oh.
So, Rose.
Ayan, ang ganda, oh.
Ayan. Yan. Thank you.
Oh, wow.
Yeah.
Green na green na yung ano ng ano, no.
Muna, te. Ka muna.
Diyan ka muna, yan, yan.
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 Yung bayan.
Ayan, guys, oh. Mag-selfie ka na lang, Kat, dyan.
1,
Yan, isa pa. 1, 2.
Para lahat tayo. Yan, oh, ang ganda ng view.
Lagay natin yung cake. Malapit.
Mas ma-appreciate ngayon yung view, guys, kasi tirik na yung ano, init. Kanina kasing pumunta kami kaninang umaga, makulimlim. So, medyo madilim ang video namin. Ngayon, ayan, oh, sobrang liwanag. Ang ganda. Sobrang ganda, guys.
Ay,
Alin mo?
Oh.
Kami apat.
Selfie, selfie me.
Oh, selfie sige, para apat tayo. Saan ka?
Ito, sa likod nyo.
Okay, okay. Okay, isa pa.
Wow, ang ganda! Oh, ang ganda rin ng kalangitan guys, oh.
Mag-ano na ba tayo?
Ano? Mag-video ka ulit. Ngayon eh. Mas kita na yung view ngayon kasi mainit.
Mag-live ako?
Sige, mag-live ka. Ang ganda, oh.
Kayong dalawa.
Oh.
Ka. Oh, dali.
Dito na.
Sa Marlene, tingin ka. 1, 2, 3. Baba mo yung sombrero mo. Yan. 1, 2. Pwede na. Okay.
Hi, ma'am. Pwede po ba kayo ma-interview, ma'am?
Yes po.
Ah, pang ilang beses niyo na po bang nakapunta dito?
Eh, first time po.
Ah, first time po. Ah, first time ko din po, ma'am. Ah, actually, kaninang umaga po kasi pumunta kami kanina dito. Tapos,
Ay, second time na pala. First time kanina umaga.
<laughs> ah, ganon. Ah, so parehas pala tayo ng experience, guys.
Pauwi na tayo?
Oh, ayan, oh.
Tapos, pero mainit pa rin. Maganda ang weather ngayon.
So ayan, pauwi na kami niyan guys. Tapos na kami sa aming mga adventure, sa aming mga pinuntahan. Dumaan lang kami ulit dito para mag-picture. Ayun yung ano, Chin! Yung Sierra Madre. <laughs>
Sarah?
Yung, oo, ayun o!
Sarah 360.
Sa taas! Ayun!
Mm.
Ayun o! Nakikita mo? Ha?
Balik pa kayo?
Hindi na.
O, tara.
Uwi na. Tapos na, nakapag-video na rin. Oh, ang ganda oh. Wow! Super. Super duper. Super duper the view. Ayun sa taas, Chin oh! Yung 360! No? Ayun, no, kita pala siya dito. Ayun oh, sa tuktok. <laughs> Nasa tuktok pala siya. Yun yung pinuntahan namin, guys. Yung nasa taas dun. Ang ganda na ng view niya. Kitang-kita na yung ano.
Medyo mahaba yung hanging bridge dito. So, sama ko pa.
<laughs>
Pantabangan View Deck. Nueva Ecija.
Ganda, guys. Ayan. So, samahan niyo kami sa aming adventure journey. Ito ang aming adventure journey kung saan-saan kami nakakapuntang lugar. Siyempre, mayroong isang lugar na napupuntahan na maganda at masasabi mong wow na wow. Ganun lang, guys.